Sa video na ito, 3 star natin itong bagong challenge ngayon dito sa COC. Ito nga yung Cosmic Calamity. So, controllable challenge to ng Archer Queen. So, simulan na natin. So, para ma 3 star natin to, ang gagawin lang natin, drop lang natin yung Archer Queen dito sa sulok. Tapos, click natin siya o itap natin siya sa banda dito, sa bandang gitna. Tapos, saka natin gagamitin yung Queen ability para mawasak tong mga army camp para mapakawalan yung mga troops. So, yun yung gagawin natin. Tapos, diretso tayo dito sa may single inferno. Tapos, pakawalan natin to super bowler. Tapos, iikot na tayo. So, ganun yung gagawin para ma 3 star to. So, click natin to. Dito. Queen ability. Okay. Tayo dito sa single inferno. 1, 2, okay, okay. Wala natin yung super bowler dito. Okay. Click natin yung multi-target. Ito naman tayo ngayon sa pangalawang multi-target. Kawalan yan. Kawalan natin itong dragon. Okay. Tapos saka na tayo kumanan dito. So, hayaan na natin yung mga dragon dyan. Tayo mga super bowler sa kanan. Kawalan natin tong... Kawalan na pala. Atake na muna natin yung mga Inferno Tower. Pag nawasak natin yung mga Inferno Tower, diretso naman tayo dito sa Witch para dito sa Monolith. Natin yung mga Witch. Then click natin itong Monolith. Okay. So, mamaya papasukin niya yung Monolith. <laughs> So, ibang wall yung tinarget ng Queen ah. Minsan yung matigas yung na wall pa yung pinili niya talaga, ano? Click natin yung Monolith. Nawasak natin yung Monolith. Madali na ito ma 3 star. Wala na natin ang defense, di ba? Makikita mo, ayan, naubos na siya. So, yun lang. Napakasimple lang. Kumbaga sa ano, parang controllable hero naman siya. Kaya, mas madali i-3 star tong challenge na to. Napansin ko lang dito sa challenge na to, parang hindi naka-featured yung Archer Hunter, di ba? Which is naka-feature nga siya dito sa event na to, pero hindi natin siya masubukan i-try dito sa actual ng challenge na to. So, yun lang. Bali, dito na matatapos yung ating video. I hope na nagustuhan nyo tong video na to. Kung nagustuhan nyo po to, like and subscribe na po kayo. Maraming maraming salamat po.